Ayun guys, patapos na ako magsimba. So diretso na tayo ng grotto niyan guys. Grotto Bamban Tarlac. So, nag-attend lang ako ng simba. So ngayon guys, OTW na tayo sa Grotto Bamban Tarlac guys. Tara na! Tara na guys, to Grotto Bamban Tarlac. So sasakay muna ako ng ano guys, Bamban Tarlac na jeep. So maghintay tayo dito muna. So abangan nyo ko dun guys. Bye for a while. Yan guys, finally, nandito na rin tayo sa Grotto Bamban Tarlac ulit. Ayan guys, kahit mainit, pumunta ako dito kasi nag-promise ako guys, di ba, na pupunta ako ngayon dito. After ko nag-visit nga sa simbahan or nag-attend ng mass, dumaretso ako dito guys sa Bamban Tarlac. So finally guys, nandito tayo ulit. Ayan. So ayan. So aakyatin na naman natin yung 300 step. Ayan. Before tayo makarating doon sa tuktok. Ayun. Ayan, di ba? Ayan. Finally, we're here again, guys. So, yun nga. That's why I'm here. Alam nyo na yung pakay ko dito. That's why I'm here. The reason why I'm here to, of course, to pray, guys. Ayan. Oh, kahit initan, guys. So, pumunta talaga ako dito, guys. Guys. <laughs> Ito guys, so ayun yung Japanese cave guys. <sighs> Ayan. Dito muna tayo. Napagod ako ng ano, very light. Ayun yung Japanese cave. Yung kuweba.
Tara na. Ay, finally we are here again guys. So talagang panata ako na every year na pupunta dito guys. Last year pumunta din ako dito. To wish and to pray guys. Yan. <laughs> Humihingal na ako. And finally nandito na ako.
Wala, lupa na tayo.
Ayan guys, so far paakyat tayo sa Three Cross na naman tayo. Ayan, paakyat tayo sa third cross. Ayan guys.
Ay, shit guys. Super hot. Actually guys, medyo nakakalula. Nalulula ako ngayon dahil umakyat tayo ulit sa Three Cross. <laughs> Medyo pagod ng slide. Pero nakaya ko guys dahil yun nga. Gusto kong ulit mag-pray. <sighs> Hopefully guys, yung mga prayers ko guys, sana ma-wish granted na siya. Ayan, again, we are here at Three Cross. Ayan. Para mag-wish at mag-pray ulit. Ayan guys, actually the nature here guys, very beautiful. Ayan, diba? So, kita-kita mo talaga yung mga bundok. Ayan guys, makikita mo talaga yung mga bundok. Ayan. Kahit medyo mainit, umakyat tayo ngayon. Ayan. Tapos guys, ayan pa yung Mount Arayat kapag pumunta kayo dito guys, makikita mo talaga siya. Yan. Actually guys, pumunta na rin ako dito last year. So, yun nga. So, nag-promise kasi ako ngayon guys na pupunta. That's why I'm here again. Sa Grotto Bamban Tarlac. Ayan. Yun yung Three Cross. Ayan guys yung Three Cross. Oh. Tapos the atmosphere is very beautiful. Yan, kitang-kita mo talaga to kapag umakyat ka dito sa Grotto Bamban Tarlac. Hi, hello! Kahit mainit, guys, pinilit natin pumunta dito sa taas. Ayan.
Ayan, the third cross guys. Ayan o, kitang-kita mo talaga guys yung kagandahan, di ba? Oh, sa mga gusto mo pumunta ngayon guys, punta na kayo. So today is April 20, is Easter Sunday guys. So actually guys, nag-attend pa ako ng church or nag-attend pa ako ng simba before ako pumunta dito guys. So kasi yun nga, nag-wish ako na pupunta ako ngayon. So that's why I'm here to visit again the Grotto Bamban Tarlac. And siyempre guys, gusto kong mag-pray sa kanya. Sana lahat ng kahilingan ko, oo, na matupad. Hello! Shout out to all of you guys! Hello kayo dyan! Ayan, di ba? Ang ganda guys, dito sa Grotto Bamban Tarlac. Hello kayo dyan. Yan. Hopefully guys, nag-enjoy kayo sa video ko ngayon. And of course guys, paki-share at paki-like na rin yung video natin ngayon guys. Don't forget to, and of course guys, don't forget to follow my page, Queen Colleen Richard Nag. And of course, we have a one page on Queen Colleen Kingdom. And of course, we have a YouTube channel at TeleStory TV guys. Please paki-subscribe din yun guys. Para lagi updated sa aking latest video. Yes! Grotto Bamban Tarlac tayo ngayon guys. To wish. Oo. At to pray na rin. Hopefully guys, yung lahat ng kahilingan natin ay matupad this year. Ayan. O, diba guys? So, hindi ako nakapag-live ngayon guys dahil wala daw naglo-load ng TM. <laughs> So, yan nga. So, nag-video na lang tayo para at least, diba? Makita nyo yung kagandahan ng Grotto Bamban Tarlac. Actually guys, very miraculous place. Oo. Isa rin to sa mga miraculous place guys. Yung Grotto Bamban Tarlac. Ayan, diba? Bye for a while guys. Hopefully, nagustuhan nyo yung aking video.